Sa pa pala no? So for today's vlog, magtuturo tayo sa inyo kung paano kalasin yung bangko ano. So simpleng paraan lang. So makita nyo dito, yan, tatanggalin kasi natin yung bangko na hindi tayo magbabaklas ng sobrang dami. Tulad ng ginagawa namin dati. So ito lang kailangan nyo tanggalin. Dalawang to. Yan. So ba't nga pala natin ito kakalasin? Uh, magpapalit tayo ng upuan. So nakakuha si sir ng racing seat, ika nga. So sa long betlog, sabi nga ng iba, ano, ito yung nga pala ipapalit natin. So ituturo natin sa inyo kung paano ito baklasin na hindi nyo nakakailangan tanggalin lahat yung fairings. Yan. Siyempre, una sa lahat, meron kayong allen na four, tapos tanggalin yung dalawa dito. Tapos, angat nyo to, yan. I-press nyo lang to pababa. Yan. Tapos ito pa. Yun. So pag nahulog na yan dito, kailangan nyo naman ngayon ng long nose. Ayan, ano, makikita nyo yung lock niya. Ayan. I-press nyo lang dito yung lalaki. Ayan. O, dyan ko, eh, ganun mo ng konti yung bangko. Yan. Tanggalin mo kamay mo para makita sa camera ang kuko mong madumi. <laughs> Ito na, ayan. Tanggal na guys. Ayan. Palitan natin ng bago. Ito na ipapalit natin. O, diba? Meron na naman tayong natutunan. Paano magsira ng motor. Okay, sa mga ipag-swap ng bangko dyan, mabilisan, magagawa nyo na ito sa katabing kalsada na hindi nyo na kailangan magbaklas. So, ganoon na rin kadaling nakawin yung bangko ng sniper. Kaya di na naman magnanakaw. Ah, tapos hilahin nyo lang ito ulit. Iangat nyo lang papunta dito. Tapos ibalik nyo ulit. Yan. Pero syempre, hindi naman nyo matatanggal yan hanggat wala kayong pambukas ng upuan. So baka may mga importanteng papers doon, Jungkook. Ibalik mo na dito. Check mo ang bangko ni sir. Baka nandiyan yung O R C R niya. Huwag nyo naman kalimutan yung O R C R sa bangko. Baka swap kayo na swap kayo na swap. Mamaya nakasanla na yung motor nyo. So dito lagi kasi nilalagay ng iba yung O R C R.
Shout out kay Yamaha.
Saka yung mga papers. Wala na.
Basa na.
Ilan nakuha mo? Okay. Ayan. So yun guys, naibalik ulit natin ng maayos. At uh, wala tayong masyado binaklas. Dalawang tornilyo lang. So dapat may pang-press lang kayo dito. Yung press nyo lang ng maayos. Angat nyo lang ng maayos dito. Tapos syempre yung long nose. So ito lang yung tools na gagamitin doon. Isang kwatrong allen, tsaka isang long nose. So yung long nose, panghila ng pin ng bangko. So ito na, baba na natin. Yun o. Racing seat na agad. So yung mga panalo, pag gusto niyo nito, uh, pwede nating pa-L B C pag malayo kayo. So yung mga gusto naman dumayo, pwede kayong uh, mag-direct dito sa aming shop. At hingin nyo yung aming uh, tawag dito, Google Map, para mayroon kayong Waze papunta dito. Ano. So sa mag-P M sa mga page, uh, Win Moto Garage. Yun lang, maraming salamat. Ayun pala, shoutout pala sa Team Laguna kay Boss Joss. Yan, ah. So pinakamaaga yan sa kay Sir ano, Cedric. Jungkook pala, Jungkook.
Jungkook ng Pinas.
<laughs> Jungkook, Jungkook ng Pinas. Alright, thank you mga panalo. Sana namin nakuha.